Mga kaibigan, inuulit po namin, live po ito.
<laughs>
Pasalamat ka, <laughs> Alisa.
Straight from the hospital bed.
Alisa! Alisa?
Alisa.
Ay, oh, mula po sa Burberry General Hospital.
Hello po.
Hello?
Uh, Alisa.
Alisa? Oh, Joey, Joey, Ricky.
Po.
Ah, Alisa, Ricky, Joey.
Nakikilala mo pa kami?
Kita mo kami?
Okay. Oh, sumagot ka.
Hello po, Tito Ricky, Tito
Hi.
Alisa!
Oo.
Joey.
Alisa.
Oo. <laughs>
Okay, ah. Okay. Uh, ngayon, natatandaan mo na, birthday ko, ha? Birthday ko nang matuhog ka, ha? Tandaan mo yan.
Oo.
Opo.
Nang bakal.
<laughs> Na, hindi, natutuwa kami, ligtas ka na. Pero hindi totoo ang balitang kumakanta ka ng Kiss Me habang nagda-drive.
<laughs>
Hindi. <laughs> Natatawa, oh. Wag, wag ka tatawa, masakit yan. Naiiyak you. Okay.
Opo, sobrang sakit.
Oo. Oo, pinapasaya lang natin siya.
Ayan. Then, natutuwa lang siya, naiiyak siya dahil nandito tayo. Di ba, gagaling ka rin, mabilis lang yan.
Mm.
Okay.
Mm.
Mabilis yan. Kaya wag <laughs> mabilis. Okay. Ano pakiramdam mo? Inoobserbahan ka pa daw nung, uh, nung mga doktor dahil maaaring may epekto pa sa ibang parte ng katawan mo yung nangyari sa'yo, particularly sa ulo mo. Anong, anong mas...
Opo.
Ah, inoobserbahan ka pa?
Kasi marami pa po akong, marami pa po akong nararamdaman sa ulo.
Oo.
Paggabi po, sobrang sumasakit, kumikirot. Ayun.
Mm.
Okay. O si Ricky, nandito.
So, Alisa, sa kabila ng pangyayari sa'yo, ang dami pa rin mga speculations. Handa ka na raw talaga ba magpa-drug test? Uh, kailan gagawin o nagawa mo na to?
Sabi niya kanina eh.
Sinabi mo kanina.
Ay, anytime po. Kahit ngayon po, okay lang.
Ah, mamaya, after the interview siguro.
Na, naalis.
Bakit naman ganun? Adik talaga.
Oo. <laughs> Hindi. Alam niyo, hindi umiinom to si Alisa. Alam ko, napaka, napakabait na bata nito. So, may mga tubo ka pa ngayon. Yung mga, hindi, yung mga
Wala na po.
Dextrose or mga ganun.
nakasaksak. Siyempre, may mga tubo ka dyan. Wala, wala ka ng tubo?
Eh, sa sugat ko po meron.
Yung mga dextrose? O, yun nga, meron pa.
May pang, pang-drain po.
Oh, <laughs> para managinip ka. Okay, pandream hope. Oh, oh.
Pang green, pang green, oo.
Drain, ah, para matanggal po, mga kaibigan.
Mm. Oo, oo.
May, ah, balikan natin yung ano, total, sasagutin naman lahat ni Alisa, Ricky.
Oo, oo, oo naman, oo.
May kailangan ka raw panagutan sa M M D A, na alam mo ba yung M M D A? Dahil doon daw sa metal fence, yung bakal na bakod na nasira mo, eh yun din yung pumasok sa'yo.
Op.
Mm-mm.
Dapat ikaw nga magdemanda ng trespassing, di ba?
Mm.
Mm-mm. Oo.
Pero ano, anong anong sabi ng M M D A? Pananagutan mo raw, ano?
Mm. Opo, pananagutan naman po. Actually, hindi naman po sinasadya yun, no?
Oh.
Wala naman po sigurong gustong sagasaan at saka masaksak ng sarili lang bakal doon kung ano man tawag doon.
Alam mo, oh. Alam mo, Ricky, mga kaibigan, idadagdag ko lang to, seryoso to. Alam niyo daw nung habang nakatusok yung tubo kay Alisa, gising siya, At ang inaalala niya pa yung mga nabunggo niyang tao.
Opo.
Ganun niya, oo. Hindi yung sarili niya.
Oo, hindi, hindi niya pinapansin.
Oo. So, uh, Alyssa, yung limang uh, nakasakay doon sa sedan na nabangga mo, pakilinaw mo nga, o oh, limang tao, pakilinaw mo nga kung paano mong uh, pananagutan ang damage sa kanila.
Mga tao.
Pinagamot mo pa raw sila at dinalaw mo pa.
Actually, napana, na, uh, dinalaw po ako, napana, na, napanagutan ko na po lahat.
At dinalaw ka. Dinalaw pa siya.
Lahat nakalabas na po ng ospital.
Mm-hmm.
Kahapon po ata yun. Tapos yung mga follow-up check-up po, yun, pananagutan naman po.
Mm-hmm.
Okay, alam niyo mga kaibigan, itong si Alyssa, kung nakikinig ka, Alyssa, eh, siya po ang uh, breadwinner ng pamilya nila. Kaya gusto niya agad, bu- gusto niya ulit bu- bumalik agad magtrabaho.
Mm-hmm. Mabait yan eh.
Pero darling, ano muna, ipahinga mo muna. Mga two to three weeks ka pa daw dyan, darling. Ha?
Opo.
Oo, oo, oo.
Mga two to three weeks, oo.
Eh, naiiyak siya kasi gusto niya na magtrabaho eh. Sige, dito,
So, Ali,
Oh.
dito na natin papasukin siya.
ah, uh, dito ngayon. Oo, sige. And uh, Alyssa, anong natut...
Pero <laughs> nakahi- nakahiga ka, pangit naman nag-host, nakahiga.
Wag, oo, oo. Mm-hmm. Uh, parang ano, live feed or whatever.
Tapos may tubo pa, oo.
Anyway, Alyssa, anong natutunan mo sa pangyaring ito? Bukod sa huwag magda-drive ng gabi. Ganun ba yun?
Oo.
Mm-hmm.
Yung pong pag-drive ng gabi is hindi naman po talaga ako nag-drive eh. May driver po ako, pinsan ko. Eh, hindi ko po sinasadya na lumabas ako nung time na yon dahil talagang kinakailangan lang po.
Oo. Mm.
Mm-hmm. So, ayaw mo na daw mag-drive, magmaneho magmula ngayon, kahit kailan?
Opo, kasi gabi-gabi po pag nananaginip ako sobrang trauma.
Oo nga, no? Oo, nakakaano yun, ano?
Spell trauma. Oo, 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 oo. Pinapatawa ka lang namin.
Oo nga, spell mo nga.
Alam niyo, si, si Alyssa, ito lang ang nabibiro namin ng ganyan, baby sister namin.
Sige. Oo, nang gano'n. Hindi, para ma maano siya, maging, uh,
Oy, huwag ka na umiyak. Dadalawin ka namin dyan.
oo.
Ha? Oy.
Baka matrauma siya pag dinala mo.
Salamat po.
Oh, sige, we love you, we love you.
Oo, so, oo.
Sige, huwag ka nang, ano.
Mm, pagaling ka agad. Anyway, uh, Alyssa, may mga gusto,
Salamat po, Tito Joey, Tito Ricky,
oo, may mga,
Sige.
Startalk. Maraming maraming salamat po.
oo, sino pang mga gusto mong pasalamatan? Bukod sa somebody up there.
Maraming maraming. Opo, syempre, yung nag-rescue po sa akin.
Mm.
Sobrang alam ko pong inalagaan niya po ako. Dahil nung nakatarak po nung, yung bakal, kinakat, kinat po nilagari ng dalawang beses yung bakal sa katawan ko.
Uh. Uh.
Alam ko po sobrang ingat na ingat po siya sa akin. So, sobrang maraming salamat po. At syempre po, unang-una sa Diyos.
Hmm.
Ayan, kasi nandito pa po ako.
Second life mo yan.
Sobrang, opo, nasaksak mo po ako ng bakal, pero sobrang daming pasalamat kasi wala akong bale sa katawan. Sa mukha po, wala din. Dahil ito lang naman po yung magagamit ko sa trabaho. Ayun po.
Oh, magpagaling ka na.
Siyempre po, sa lahat ng tumulong.
At ah, hindi po, okay.
Nagdasal, maraming salamat po.
Mm.
Hindi po totoo na paggaling niya ay magbi-business siya ng barbecue.
Oo. <laughs> Pina- Pinapatawa ka lang namin, ha?
Tsaka <laughs> banana cue. Pinapatawa ka lang namin, ha? Huwag kang umiyak.
Oo.
Tito Joey.
Sige na, love you, love you.
Bubuka ko yung opera ko sa'yo, Tito Joey.
Oo, sige, Alyssa.
I love you po.
Oo. Oo, pagaling ka, ha?
Okay, love you. Sige, ingat ka na. Okay. Palak
Oo.
Opo, salamat.
Ayan, palakpakan niyo si Alyssa para marinig kayo.
Oo, palakpakan.
Startalk.
Oo, <laughs> sige, okay.
Narinig mo?
Oo.
Anniversary pa naman natin. Pambihira ka.
Mm.